Ito pong ano, ano pong itong old na ano ba to? Old na balon.
Ah, ito po na is, ah, imbakan nila ng tubig noon. Tapos may isa pa doon.
Bali dalawa no.
Oh, dalawa sila. Tapos yung nag-operate na po itong building na abandon, sinara na yan kasi baka may pumasok po kasi dyan ng mga mga naggala-gala ng mga tao, baka maaksidente sila kasi medyo malalim.
Abandon. Mm. Ah. So ibig sabihin po talaga po, escape route po yan. Daanan.
Ah, possibility po
Sa building daanan talaga. Papunta dun sa abandon, yun sa dun sa diplomat.
na oh, pwede siguro na kasi ang distansya lang malapit lang.
Mm. Pero may hagdan po siya pababa.
Ah, wala.
Wala man.
Wala na po.
P C lang ginagamit siguro. No? Escape route nga talaga. So yung mga mga tuklas, ah, ito yung sinasabi niya, no? Yun yung balon, ah, imbakan ng tubig.
Imbakan po ng
Dalawa ito eh, hanggang doon sa kabila. At pwedeng may posibilidad na isa itong escape route ng mga ano noon, Kastila, no?
Oo.
Yun.
Uh, pwede silang papasok dyan sa
Um, kasi kung sa emergency, kasi ginawa itong kampo ng mga Kastila, pwede sila dito lumabas, mga idol katuklas. Kaya yan, kita ko sa inyo, yan. Sarado na yan ngayon mga katuklas, sinara na. Kasi nga, uh, nung nag-operate na daw yung abandoned building, so baka may mahulog kasi malalim nga itong balon na to. So yan nga mga katuklas na interview natin. Ano po ang pangalan niyo, tay?
ah, Ro- Robert po, Robert.
Robert, yan. Shout out po pala kay, ano, Tatay Robert, mga idol. Maraming salamat po sa <laughs> yeah.